Itong ibibigay ko sa iyo.
Sino may gawa nito? Si Wilson?
Pag... Pagpanaw. Oh.
Don Segundo!
Wala tayo mo. Wala tuloy na,
Don Segundo! Don Segundo! Don Segundo!
Uh, Aray ko naman, aray ko naman, attorney.
Ha? Bakit ho?
Ay kung ako kaya ang gumayaan sa dibdib mo, magustuhan mo.
Dumating na ang pagkakataong pinakahihintay natin. Mga ungas na to, pinalabas-labas pa tayo samantalang kadali-dali naman palang kahilingan. Pipirma lang sa guest book. Ako na, ako na ang didiskarte dito. Bogart, asikasuhin mo ang life plan. Ako na mismo pupunta sa punerarya para maimbalsa mo na kaagad yan. Ikaw naman, Julius, ang bumili ng guest book. At magkita-kita tayo tatlo sa bahay, okay?
Attorney,
Ho?
kunin mo yung laman ng drawer.
Ah. Ito po?
Ayan.
Ah.
Nariyan sa tape na iyan ang lahat na kailangan nilang malaman.
Um, opo.
Uh, <clears throat> attorney, itong ibibigay ko sa iyo.
Uh,
Yan ang ilalagay mo sa aking bu.
ho. Ah.
Uh, bu. Bu.
Mm, mm,
Attorney, ang ibig kong sabihin sa aking burol.
Sorry ho, sa bu... Kala ko naman kasi, kasi kanina ang daming ibig sabihin ng bu, eh, di ko naman maintindihan. Kaya ako pwedeng sa bulsa, sa buhok, bu butike, bungo. Kanina nga ho.
Oh, matatapos na ba yan?
Opo, bossing. Malapit na matapos to.
Oh, basa pa ba yan? Inaapura na ni B J yan ah. Mamaya pag wala ng traffic, kunin mo yung sasakyan doon at i-deliver na yan. Dalian nyo at malapit na ipalabas yan.
Yes, sir.
Oh, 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 oh.
Wilson!
Ay!
Kain muna tayo.
Ah, sige, busog ako eh. Sige, mauna na kayo.
O, sige.
Sunod na lang ako.
Tama-tama, gutom na ako eh.
Ay!
Kanina pa nga ako nakatayo dito sa may harapan ng billboard eh.
Boss, wala ba kayong napapansin? Parang may mali eh.
Sino may gawa nito? Si Wilson.
Si Wilson.
Palayasin na yan. Ayoko na makita yan kahit kailan ha.